Kung ang krus naman pala ay simbolo ng kamatayan, simbolo ng kahihiyan, bakit natin itinataas ang krus ngayon? Ano ang dapat nating sambahin sa krus? Eh, si Kristo nga ay namatay sa krus. Ano ba ang dapat nating sambahin sa krus? Ang sabi ng ating pagbasa sa araw na ito, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na namatay para sa ating kaligtasan. At saan siya namatay? Sa krus. Kaya nung namatay si Kristo sa krus, ang krus na dating simbolo ng kahihiyan, dating simbolo ng kamatayan, ngayon ay naging simbolo ng kaligtasan, sapagkat sa krus, si Kristo ay nag-alay ng kanyang buhay para sa ating kaligtasan.
Nagpapasalamat po ako sa aking kapatid na sa Kapitan Toto Reyes. Maraming salamat sa walang sawang pagsama mo sa aking pagsulisi, sa paggabay at pagsuporta para maisakatuparan ang isang ligtas, masaya at makabuluhang pagdiriwang. At kay Juan Paulo Bautista na walang sawang umaalalay, sumusuporta at tumutulong sa akin mula simula hanggang sa pagkatapos. Maraming salamat, Paulo, sa tulong mo. At sa inyo pong lahat na narito ngayon, maraming maraming salamat po. Palakpakan po natin ang ating mga sarili.
Ang ating pong pagdiriwang ay hindi po tungkol sa libreng t-shirt o libreng lunch. Lalong hindi po tungkol sa basaan lang. Ito po ay pagdiriwang ng pagkakabuklod-buklod, pananampalataya sa ating mahal na poon ng Krus sa Wawa. Palakpakan po natin ang mahal na poon. Mabuhay, viva mahal na poon ng Krus sa Wawa!